Pero dapat ano para balanse ba sa ilalim ha?
Ah, wag ka mataas.
Di kita malilimutan.
Uy! Uy! Ang pangit!
Hindi ba
Ah, paano na yung mga bata? Oh,
Ibaba niyo dyan ako sa
Ang idea ni Kauto kasi.
Gamisal.
Yan.
Yun.
So, ano pa inaantay natin?
It's mukbang time!
Maraming salamat po, Ama, sa blessing na pinagkaloob niyo po ngayong araw. Basbasan po ito kasama ng aming mga pamilya. In Jesus' name,
Amen!
Amen! That's it! Parang di ko alam kung ano.
Oh.
Ang dami kasi.
Kabig. Sakto, sakto. Gutom na gutom ko eh.
Ah.
Noodles oh.
Yun, sabaw. Kailangan natin yung kalabas.
Ang sausawan. Kakain sausaw ka muna. Dalhin natin doon.
Mm.
Ano pa niya yung kamatis?
Yan. Okay.
Ay, sorry.
Oh.
Hello? Sarap na ano, oh. Chorizo.
This breakfast was sponsored by Kautol Mukbang and Kamemories.
Memories. Itlog maalat. Lipat na ako.
Sarap.
Galit muna tayo ha. Meron tayo mausap.
Kaya nga to. Sarap. Matamis-tamis. Inuna ko na nga.
Oh, baka may masabi ka naman. Hindi ka nagsasalita.
Ano nakalabas? Sarap eh.
Sarap, sarap.
<laughs>
Ano sila?
พ่อกินมั่งเดี๋ยวแม่จะถ่ายให้
Saan ang mga bata?
หาทางเข้ากัน
Sandukan ko na lang sila sa mga plato.
Daddy.
Wala na lang dito pala.
Tayo dito
Ah, ako ba?
Kumain.